Napili ni Clark Kabasaan sa isang palengke sa Quezon City ang bigas na Dinorado na 63 pesos kada kilo. Aniya, di baling mahal, basta kalidad at masarap.
Kung maaari sana na mapababaan pa yung presyo niya na affordable din sa mga seller. Nang sa ganun, hindi rin sila mawalan ng business.
Ang ibang variety ng bigas, nasa higit 46 pesos pa rin kada kilo. Kahit pinababa na ang taripa sa mga inangkat na produkto, mabagal pa rin ang pagbaba ng presyo at hindi nararamdaman ng mga consumer ang epekto. Kaya aaksyon ng Agriculture Department ang kanilang pantapat, murang bigas mula sa Kadiwa ng Pangulo Centers.
Sa kiosk na ito, ang presyo ng bigas 40 pesos kada kilo dahil yan sa Rice for All program ng Agriculture Department. Pero gaano nga ba kadami ang pwedeng bilhin dito? Sabi ng DA, unli bigas.
Sisimula ng programa sa limang palengke sa Metro Manila, pati na rin sa dalawang terminal ng tren. Palalawigin ito sa buong Kamaynilaan bago sa ibang malalaking syudad. Sinisiguro ng DA na walang patid ang supply para sa Rice for All program. Pero ayon kay Agriculture Spokesperson Arnel de Mesa,
Kung titingnan naman natin yung trend ng mga namimili, talaga ang bili nila mga 5, 10 kilos. Bibihira naman yung bumibili talaga ng sobrang dami na pwede niyang i-hoard at ibenta ulit.
Inamin naman ni Assistant Secretary Genevieve Guevara na hindi sumang-ayon ang mga retailer sa simula.
Pero nung sinabi po natin na meron po silang cut dito, eh, pumayag naman po sila. Ibig sabihin, mas mababa namin bibigay sa kanila para ibenta nila ng 40.
Bago pa man dumating ang Rice for All program sa palengke, ang tinderong si Javier Villena, sinimulan na rin ang pagbenta ng 40 pesos kada kilo ng well-milled rice.
Kung kinakailangan ng masa, eh, bakit ka kami may kuha? Hindi naman lamang yun ang presyo ng bigas. Marami pa namang mas maganda, mas mataas, di ba? Eh, ang karamihan man binibili ngayon ng mangangain at ng masa ay yung mahigit na 40.
Magiging available ang Rice for All mula Martes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sakaling makita ni Kabasaan ang murang bigas,
Kung maganda rin ang lasa niya at quality, why not, di ba?
Well-milled naman po ito. Amin na po itong sinaing at masarap naman po siya.
Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Jelo Mantaring, NewsWatch Plus.